Ang aking ikikwento ngayon ay tungkol sa isang domestic helper na gustong bumalik sa kanyang bansa, ngunit naisipan pa niyang gumawa ng masama. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ng subscribe button at notification bell dahil malaking tulong po ito sa paglago ng aking channel at maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Daryati ay ipinanganak noong August 14, 1992 sa Lampung, Sumatra, Indonesia. Siya ay pangalawa sa tatlong magkakapatid. Meron siyang kuya at isang nakababatang kapatid na babae. Galing sa isang naghihikahos na pamilya ay hindi naging maganda ang kabataan niya. Nadagdagan pa ito dahil sa isang mapait na karanasan na mismong kapamilya niya ang may gawa. Noong siya ay 14 years old pa lamang ay pinagsamantalahan siya ng kanyang kapatid na lalaki. Nangyari ito ng 10 beses sa isang taon. Pinagbantaan daw siya ng kanyang kapatid na huwag magsusumbong sa mga panghahalay at pananakit na ginawa nito sa kanya. Dahil sa labis na takot at kahihiyan, ang mga pangyayaring ito ay inilihim ni Daryati. Nakatapos ng high school si Daryati at nagtrabaho sa isang pabrika na nagpoproseso ng hipon sa kanilang lugar. Doon niya nakilala ang unang nakarelasyon na babae. Iyon din ang panahon na napagtanto niyang isa siyang tomboy. Hindi naman nagtagal ang kanilang relasyon at kalaunan naghiwalay ang dalawa. Dahil sa kailangan niya tustusan ang pagpapagamot sa kanyang ama na may sakit sa puso at pagpapaaral sa kanyang nakababatang kapatid, naisipan niyang magtrabaho na lang bilang maid sa ibang bansa. Kaya't pumasok siya sa training center na makakatulong para kanyang matupad ang pangarap na makapagtrabaho abroad. Habang nagte-training ay nakilala niya si Inda na isa ding trainee doon. Ito ay kanyang magiging kasintahan. Nang makumpleto ang kanilang training ay agad siyang na-assign sa Singapore at meron ng pamilyang nag-aantay sa kanyang pagdating. Lumipad si Daryati sa Singapore noong April 2016 at noong April 13 nagsimulang magtrabaho sa pamilya Ong na nakatira sa isang sikat na residential district ng Telok Kurau. Malaki at magandang bahay ng pamilya Ong na may 3 palapag. Makakatanggap si Daryati ng sahod na 580 Singapore dollars na sa pera natin ngayon ay nasa 24,000 pesos at dagdag na 80 Singapore dollars na kabayaran kung magtatrabaho siya sa kanyang day off. Ang kanyang mga amo ay ang 59 years old na si Xiao Kim Chu at ang 57 years old na asawa na si Ong Thiam Soon.
Si Ong Thiam Soon ay isang negosyante na may hawak na tatlong engineering companies, kaya't masasabing ang pamilya ay nakakaangat sa lipunan. Maliban sa mag-asawa, doon din nakatira ang dalawang anak na lalaki, isang manugang na babae at dalawang apo. May isa pang maid na makakasama si Daryati sa bahay. Ito ay si Don Hayati. Ang paghahati ang trabaho ng dalawa ay ang pagluluto, paglilinis, paglalaba at pag-alaga sa mga aso. Naging maayos naman ang pagtrato sa kanya ng pamilya. Ayon sa mga ulat, nabigay naman ang nararapat kina Daryati at hindi sila inabuso nino man. Ngunit kahit na naging maayos ang buhay ni Daryati doon ay lubhang nangulila at nalungkot ito. Namimiss niya ang kanyang pamilya sa Indonesia at namimiss din niya ang kasintahan na si Inda, na ngayon ay nagtatrabaho na rin bilang maid sa Hong Kong. Hindi siya pinayagang magkaroon ng cellphone kaya't hindi niya makontak ang kanyang pamilya o kasintahan. Ang isa pang kondisyon ng kanyang pagtatrabaho doon ay hindi pa niya makukuha ang kanyang buwanang sweldo hanggat hindi siya makawalong buwan sa pamilya. Kahit na andyan si Don Hayati ay hindi naging malapit ang dalawa dahil laging nauutusan si Don Hayati sa iba pang mga gawain. Kaya't madalas na naiiwan mag-isa si Daryati sa kanyang trabaho. Isa pa ay pinapayagan lamang si Daryati na lumabas sa tuwing tinutulungan niya ang pamilya sa paglalakad ng kanilang mga alagang aso. Kinuha din pala ang kanyang pasaporte at itinago sa loob ng safe ng pamilya. Dahil sa labis na pangungulila ay gusto na niyang umalis at takasan ang kontrata niya. Kaya't noong May 2016 ay nagsimula ng gumawa ng plano si Daryati kung paano niya kukunin ang kanyang pasaporte. May plano din siya ang pagnakawan ng kanyang mga amo upang magkaroon ng puhunan para sa balak na pagpapatayo ng negosyo sa Indonesia. Mapapansin niyong isang buwan pa lang siya naninilbihan sa pamilya, nag-iisip na siya ng paraan upang makabalik sa Indonesia. Sinabi din niya kay Don Hayati ang kanyang plano na sinang-ayunan naman ng kasama. Ngunit hindi niya sinabi dito kung kailan niya gagawin ito. Sa loob-loob ni Daryati, handa siyang pumatay para maisagawa ang plano at isakripisyo ang kanyang buhay kung aabot man sa ganon. Isinalin ko sa Filipino mula sa Bahasa Indonesia ang isinulat niya sa kanyang diary noong May 12, 2016. Dapat kong isagawa ng mabilisan ang planong ito. Kailangan kong maging matapang kahit na ang buhay ko ang nakataya. Handa akong harapin ang lahat ng mga panganib, anuman ito. Dapat akong maging handa na tanggapin ito. Inaasahan ko na ang planong ito ay magtatagumpay. Ang pamilya ng aking amo ang aking target.
Makikita din sa diary niya na noong June 2, gumawa siya ng mapa ng bahay para mapadali ang plano niyang kunin ang pera at pasaporte bago tumakas. Noong June 7, 2016, nagpasya si Daryati na isagawa ang kanyang plano. Pinili niya ang petsang ito dahil ito daw ang araw kung kailan darating ang kapatid ni Xiao na magdadala ng malaking halaga ng pera gaya ng karaniwan niyang ginagawa sa tuwing bibisita sa bahay. Walang alam si Don Hayati na armado si Daryati ng martilyo at tatlong kutsilyo. Ang mga kutsilyo ay inilaan para gamitin sa pag-atake sa kanyang amo at ang martilyo ay nilayon upang salakayin ang manugang ni Xiao kung siya man ay dumating sa panahon ng pag-atake. Matapos umalis ng bahay ang kapatid at mga anak ni Xiao bandang alas 8 ng gabi, nagpasya si Daryati na ito na ang tamang oras para umatake. Ang plano ay gagambalain ni Don Hayati ang among lalaki sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kanya at dagdag dito ay papatayin niya ang CCTV cameras at kuryente ng bahay sa tamang oras. Kasunod nito ay nanakawin nila ang mga pasaporte at pera kay Xiao at tatakas habang si Mr. Ong ay abala sa pagsasaayos ng kuryente sa bahay. Sa puntong yon, inutos ni Daryati kay Don Hayati na kausapin at pababain si Mr. Ong ng bahay. Siya din ang tatayong lookout habang si Daryati ay aakyat sa kwarto ng mag-asawa at kukunin ang kanilang pasaporte kay Xiao. Pag-alis ni Don Hayati para isagawa ang plano, kinuha agad ni Daryati ang mga tinagong kutsilyo at umakyat na sa kwarto ng mag-asawa at nagkunwaring inaakyat lang niya ang mga bagong plantsang damit. Sa ilalim ng mga damit nakatago ang dalang kutsilyo ni Daryati. Kaya't noong nagkaroon ng pagkakataon ay agad niyang tinutukan si Xiao ng patalim at pinagbantaan na papatayin kung hindi ibibigay ang hinihinging pasaporte. Ngunit imbis na kunin ni Xiao ang hinihingi ni Daryati ay nagpumiglas ito at nagsisisigaw. Dahil dito hinila ni Daryati si Xiao papasok sa banyo at kinandado ang pinto. Doon walang tigil na sinaksak ng 23 years old na katulong ang kanyang amo sa ulo, leeg at muka hanggang sa humandusay na ito sa sahig ng banyo at humiga sa sariling dugo. Nakatanggap ng 78 saksak ang 59 years old na si Xiao, dagdag pa dito ang 19 na saksak sa mga kamay at braso nito. Narinig ni Mr. Ong ang sigaw ng asawa, kaya't umakyat ito at hinanap sa kwarto. Nung nakita niya na wala doon ay dumiretso siya sa banyo at napansing nakalock ang pinto. Tinawag niya ang asawa ngunit hindi ito sumasagot, kaya't sinira niya ang lock ng pinto upang makapasok.
Pagbukas niya dito, nakita niya ang asawa na nakahiga sa sahig. Ngunit biglang umatake si Daryati at sinaksak siya nito sa leeg. Matapos nito ay nadisarmahan niya ang kasambahay at tiningnan ang lagay ni Xiao. Ngunit kinuha muli ni Daryati ang kutsilyo at sinaksak muli si Mr. Ong sa leeg. Ngunit nadaig pa rin ni Mr. Ong si Daryati sa pangalawang pagkakataon at gumamit na siya ng kable upang itali ang mga kamay ni Daryati. Inilabas din niya ito sa bahay. Nang mga oras na iyon, may tatlong Malaysians ang dumaan sa harap ng bahay at dito nagpatulong si Ong na bantayan si Daryati habang inaantay ang pagdating ng mga pulis. Umakyat muli si Mr. Ong upang tingnan ang kalagayan ng asawa, ngunit idineklara na itong patay pagdating ng mga paramedics doon. Si Daryati ay naaresto at kinasuhan ng murder at attempted murder sa ilalim ng Section 300A ng Penal Code ng Singapore. Kung siya ay mapatunayang nagkasala, ito ay mahahatulan ng parusang kamatayan. Matapos makumpleto ang pagsisiyasat ng pulisya, si Daryati ay nakulong sa Changi Women's Prison para sa 2 linggong pre-trial psychiatric test upang masuri ang estado ng kanyang kaisipan noong oras ng krimen. Ang kasabwat ni Daryati na si Don Hayati ay hindi inaresto ng mga pulis dahil hindi naman niya alam ang plano ng pagpaslang sa kabila ng kanyang pagtulong dito. Matapos ang 3 taon na pagkakakulong, nagsimula ang paglilitis ni Daryati sa High Court noong April 23, 2019. Ang prosekusyon ay nagbase sa mga pahayag ni Daryati sa pulisya kung saan inamin niya na plinano niya ang lahat ng kaganapan noong gabing iyon. Ipinakita din nila ang diary ni Daryati kung saan isinulat niya na handa siyang patayin ang amo upang makuha ang kanyang pasaporte. Ngunit noong August 13, 2019, ang abogado ni Daryati ay humiling na tanggalin ang 7 sa 9 na naging pahayag ni Daryati sa pulisya bilang ebidensya dahil pinilit lang daw siyang sabihin ito. Iginiit din nila na sa panahon ng interogasyon ni Daryati sa ospital ay wala ito sa tamang kondisyon para magbigay ng kanyang pahayag tungkol sa mga nangyari. Dahil sa mga oras na iyon, siya ay nakakaranas ng pagkahilo, pagsusuka at pananakit ng katawan mula sa mga pasa at sugat na kanyang natamo. At siya daw ay nanghihina noong oras na iyon na naging dahilan upang ibigay ang mga pahayag na labag sa kanyang kalooban. Nakadagdag pa sa kanyang pagkabalisa ang pagkakaroon ng isang lalaking photographer na kumukuha ng mga larawan ng kanyang dibdib at mga sugat. Ngunit pinabulaanan ito ng prosekusyon. Malaya daw na sinagot ni Daryati ang mga katanungan ng mga pulis noong panahon na iyon. May mga oras na naiiyak siya habang nagkikwento kaya tinanong ng pulis kung kaya pa niyang makipag-usap sa kanila. Na sabi naman ni Daryati ay kaya niya. Hindi din daw pinilit si Daryati magsalita. May mga pagkakataon pa ngang iniisip niya ang kanyang isasagot sa mga pulis. Hindi din daw siya tumutol nung kinukuhanan na siya ng photographer.
Dahil dito, hindi tinanggal bilang ebidensya ang mga pahayag ni Daryati sa mga pulis habang ginagamot sa ospital. Noong April 6, 2020, matapos suriin ang kaso at ang mga pahayag ng depensa, ibinaba ng prosekusyon ang kaso mula first degree murder sa third degree na lamang. Nagsumite din sila sa korte na hindi nila pipilitin ang parusang kamatayan matapos humingi ng tawad si Daryati. Kalaunan umamin si Daryati sa kanyang pagkakasala at dahil dito ayon sa batas, ang kanyang parusa ay habang buhay na pagkakakulong. Pero hindi pa natatapos dito ang kwento. Noong September 21, 2020, ang araw na ibibigay na sana ang kanyang sentensya, binawi ni Daryati ang kanyang pag-amin sa krimen. Depensa niya ang diminished responsibility sa krimen o ang pagbabawas ng kanyang responsibilidad sa nagawang krimen. Dito ay maiiwasan niya ang habang buhay na pagkakakulong dahil may parusa lamang ito na 20 years sa bilangguan. Sa ikalawang paglilitis, sinabi ni Daryati na meron siyang persistent depressive disorder. Dito niya ikinuwento ang naging masamang karanasan noong kabataan niya. Nakakaranas daw siya ng depression noong nasa Indonesia pa siya hanggang sa makapagtrabaho sa Singapore. Dumagdag pa dito ang kahihiyang dinadala bilang isang biktima ng panghahalay at bilang isang homosexual. Sinabi rin niya na hindi niya mapigilan ang kanyang galit noong oras ng krimen kaya't hindi niya makontrol ang kanyang mga kamay habang sinasaktan si Xiao. Pinatotohanan naman ito ng isang psychiatrist sa panig ng depensa. Sabi ng doktor na ang nararanasan ni Daryati na pangungulila at pag-iisip ng pagpapakamatay, gayon din ang kanyang kahirapan sa pagtulog dahil madalas na binabangungot at pagkawala ng ganang kumain ay mga palatandaan na maaaring masabi na si Daryati ay may diminished responsibility. Ngunit iginiit ng prosekusyon na ang pagpaslang ay naging mabagsik at malupit. Dagdag nila si Daryati ay nagsinungaling tungkol sa pagkakaroon ng mga bangungot at sinabing alam ni Daryati ang mga ginagawa niya at may kontrol sa kanyang mga desisyon. Kaya't wala ito anumang problema sa pag-iisip noong oras ng krimen. Malinaw na pinaghandaan niya ang masamang balak sa pamamagitan ng pagtatago ng mga kutsilyo upang pilitin si Xiao na ilabas ang kanyang pasaporte at itinuro kay Don Hayati ang dapat niyang gagawin, na nagpapakita na may kakayahan siyang magplano at mangatwiran.
Ayon sa psychiatrist ng prosekusyon, bagamat nakaramdam ng lungkot, pagkabalisa, pagkabigo at pangungulila si Daryati pagkarating niya sa Singapore, hindi siya nagkaproblema sa pag-iisip. Base din sa pakikipag-usap nila sa pamilya at mga kaibigan ni Daryati, hindi ito nagkaroon ng problema sa kanyang pang-araw-araw na gawain dahil nakatapos siya ng high school, nakahanap ng trabaho at nagawang makipagkaibigan sa Indonesia. Normal din ang kanyang pagkain dahil hindi naman malaki ang nabawas sa kanyang timbang. Matapos ang mga pagdinig sa korte, ibinasura ng hukuman ang kanilang hiling na pababain ang kaso laban sa Indonesian. Kaya naman noong April 23, 2021, si Daryati ay nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong. Isang kwento na naman ang inyong natunghayan na siguradong may kapupulutan na aral. Sa tingin niyo, tama ba ang naging hatol sa kanya? O kulang pa dahil sa nagawang pagpatay sa kanyang amo? Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong saloobin sa kasong ito. At para naman sa walang humpay na pagsuporta sa aking channel, shoutout po Miss Florence Navia from La Union, Mr. Artemio Dalope from Toronto, Canada, Miss Wilma Hughes from Sydney, Australia, Miss Mega Senti from Romania, Miss Sanem Marmoles from Kuwait, Miss Miriam Bokaya from France, Miss Rosa Aloro, and Miss Remy Patawaran from Canada. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.